What's up, what's up? Welcome to my vlog, panibagong review, panibagong content. This time, magre-review tayo ng isang bilyaran dito sa may San Mateo, boundary ng Marikina. Napakaganda. Shout out! So, ayan, punta natin ha. In 3, 2, 1, let's go! So, ayan, nandito na tayo sa lugar kung saan may malupitang bilyaran dito sa may C.A.S Cage Auto Spa. Yung. So, tapat yan ng Rusi, boundary ng San Mateo at Marikina. Makikita niyo yung arko ng Welcome to San Mateo. Pag nasa kabilang side kayo, Welcome to Marikina. Dito siya naka locate. Tapos meron ditong car wash, detailing, and nagpipaint din sila. Ayan, kompleto. May package pa sila. Tapos ayan, nagpipintura din sila doon, no? Pero ang malupit dyan, ito, ang papakita ko. Yung kanilang bilyaran. Ayan, sila kuya, naglilinis. Malupit na bilyaran, ayan, oh. Ayan. Uy, grabe siya. Uy, grabe naman bilyaran yan. Oh, panis. Oh, close up natin, baka hindi nyo makita eh. Oh, ayan.
Ganda, maganda yung place, guys.
Kasama natin si Michelito at saka si JB Asukal.
Si ano, si Natoy. Si JB.
JB Asukal. At saka si AJ Tenga.
Ayan, tingnan. Ito, si JB Asukal. Tos.
AJ. Uy, ano yan?
AJ Pangas.
Uy, grabe.
Spider-Man.
Spider naman pag yan, tumapyok ha.
Ay, grabe oh.
Oh, ang galing.
Hindi, blessing yan eh, blessing.
Yung mga ganun, dat wag natin pakita eh. Delete yun, delete. Delete yun. Sorry, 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 sorry.
Tingnan mo, tingnan mo,
Uy, uy, oh.
Oh, di ba?
Blessing pala yun.
Sabi ko sa inyo eh. Oh, di ba?
Ay, ay, blessing pala yun.
Nahirapan siya. Oh, tapos ngayon, papasok ko na yan.
Ay, grabe. Ay, ganon.
Ganun yun.
Sige. Sige, pasok mo nga.
Sabi mo ah.
Pag di mo napasok yan, umuwi ka na ha.
Oo.
Sige. Natin ha.
Uwi na yan.
Yan.
Uwi na!
Ay!
Ano? Ano na? Ano?
Hindi, sagaran no, blessing, oo.
Ay, ay, oo nga, no.
Sagaran, oo. Ay, nako.
Sagaran, sagaran.
Dati iniisip niya yan.
Mamaya ka na nga, JB. So, ayan ha. Itong lugar nila, pakita ko lang sa inyo. May mga menu. May mga beers. Murang-mura. Bucket meal. Ay, bucket meal. <laughs> Bucket na beer. Tapos mga food. Ayan, may mga beer sila. Kompleto. Tapos, may aircon na. Tapos, karaoke?
Karaoke din.
Meron ba sila?
Oh, meron. Ayun, oh.
Ito malupit dyan, oh. Cage Sports Bar and Car Wash. Tadaan! Panis. Ganda ng ano. Ito pinakamalupit dyan. Sound system. Tinapos ko lang kasi baka ma-copyright tayo, diba? So, ayan. Ayan siya. Ito yung buong place, ha. Pakita ko sa inyo. Ayan, oh. Uy, grabe. Ang lawak. Buong place yan. So, ito. Ayan, may mga parating pa estudyante, oh. Ayan, si ano. Ayan, sikat yan, eh. Ayan, sikat, sikat. Sikat sa lahat yan. Ito kaya, sikat kaya ito.
Sikat yan. JB Asukal eh.
Ayan. Ay, grabe.
Kaya.
Sikat pala yan. Ayan. Ang mga, ano tayo dyan, mga kasama. Uy, bigyan nyo naman ako magandang mga tira.
Hindi, ano yan? Ito.
Yung mga magandang malupitan.
Iba yan, blessing yan.
Ayan si Kuya, yung babantay. Si Efren, anak ni Efren Alvarez. Ayan si Kuya. O ano, di mo naman tinatamaan eh. Tamaan mo naman, para naman maganda yung mga highlights natin.
Hindi mo naman tinatamaan eh.
Hindi maganda. Ayan, ubusin mo tol ah.
Oh, ikaw.
Hindi, mamaya na, mamaya na. Ako taga-video eh.
Hindi ako mag-video.
Hindi, hindi, hindi. Ako taga-video eh. Ayan. Ayan, ubus yan, ubus yan, ubus yan.
Yan na.
Ubus yan, ubus yan. Lagyan natin ng magandang anggulo, baka sabihin mo eh. Magandang anggulo.
Ang gulo niya na. <laughs>
Ay, grabe.
Ay, grabe.
Grabe yan.
Grabe yung preparation.
Grabe.
Hina nga eh.
Busin ka na ba?
Sikat na to eh, sikat na to eh. Yan, sikat yan eh. Hindi nasisikatan ng araw yan eh. <laughs> Ayan, ayan, ayan. Ay, grabe. Ay, blessing, blessing, blessing. Pag hindi nasushoot, blessing tawag doon. Yan.
Ay, grabe oh.
Oh.
Fujis.
Oh. Anong tawag doon?
Ha?
Anong tawag sa ganun?
Blessing, oh.
Ah, blessing din.
Dikit ako mo. Kita dikit.
Ay, oo nga, no. Dikit na dikit, oh.
Oo nga eh.
Ayun, oh. Dikit na dikit.
Kita niya.
Galing.
Ah. Oh, di ba? Oh, nakita mo.
Uy, isa pa yun, oh. Ayun, ganun pala.
<laughs> Oh, nakita mo?
Ay, kasi para ano na ikaw natitira, di ba?
Wala na, oh, ayos na, wala na.
Setup pala yun.
Tapos na.
Yun guys, huwag niyo matutunan yung mga ganun, ha?
Ay, oo.
Kasi wala, matalo kayo sa pustahan. <laughs> Tingnan natin, tingnan natin, tingnan natin. Tingnan natin kung may tira.
Ay!
Uy! Mas malupit yun.
Ilalim din! Isa, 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 isa.
Mas malupit pala yun, no?
Ito nga sa ilalim na try ko yun.
Grabe ah. Grabe ah. Natawanan ko tuloy kayo. Uy!
Isa pa, isa pa.
Tutok na yun ah.
Ah, meron palang ano? Meron palang dalawang
Ah, may chance.
Ano?
May second chance daw. Second chance. Tawag dyan. Ayun.
Kita mo yan?
Galing ah.
Tapos na.
Sa wakas, nakashoot ka rin. Yung mga ganyan laban, yung mga hindi worth it panoorin eh. Ayan. Sige. And, sige, pagbigyan natin, pagbigyan. Baka mashoot eh. Uy, di ba?
Sayang, sayang.
Pero ito talaga yan. Umuubos talaga yan. Uy, grabe ah.
Wala eh, na.
Ito, umuubos talaga ito eh. Umuubos ng pasensya ko ito eh. <laughs> Konti na lang. Uy, nakita mo yan, nagpasikat. Nagpasikat, nahiya eh. Tignan mo, piprepare niya yan sa sarili oh. Ay, grabe naman yun. Grabe naman yan oh. Stig oh. Uy!
Nakita mo?
Oh.
Nakita mo?
Sabi ko sa inyo guys, huwag na natin panoorin yung laban nila.
Set na, set na, set na.
Pero yun nga, 150 per hour. Tapos, naka-aircon pa, di ba? Ayun yung mga nililinis nila. Mga nililinis nila. Saan ka pa, di ba? Papakarwash ka, tapos habang nagpapakarwash ka, pwede ka maglaro. Di ba? Tapos hindi pa yun. Ito, pag wala kang magawa, pwede ka mag-board games. Ayan o, may chess, may Uno, may blocks. Di ba? Pag na-board ka. Pag na-board ka habang nagka-carwash, ewan ko na lang sa'yo, di ba? So ayun, tapos na po kami maglaro. Pauwi na kami. 2 hours dapat kami, kaya lang hindi na namin tinapos yung 2 hours kasi ewan ko may-ari yata yun, dumating. Nakasalamin. Medyo mahigpit si owner. Pinagalitan kami. <laughs> Bawal daw magpasok ng pagkain.
Magpasok ng pagkain.
Problema lang kasi is, nagtatry kaming umorder.
May menu.
May menu sila, di ba? Kaya lang 4 PM pa daw. So, nagugutom na kasi kami. So, ginawa namin, bumili kami ng mismo kasi yun yung available sa kanila, yung Coke. Kaya lang, walang food talaga. So, nagpabili na kami ng food. May Minute Burger dyan. Pinasok namin Minute Burger, kaya lang hindi naman kami sinabihan nung nagbabantay, which is yung nagka-car wash din siya, na bawal pala yun. So, galit na galit si Kuya. <laughs> Si Kuya Sir, galit na galit. Bawal daw magpasok ng ano, sino daw nagpapasok ng pagkain. Eh, hindi naman namin alam. And busy rin kasi yung tao niya. Isa lang yung tao niya, kawawa nga rin eh. Kasi nagka-car wash mag-isa. At the same time, nakabantay sa bilyar. So kaya hindi niya na siguro na-check, nabantayan. Kaya lang baka mapagalitan din siya, kawawa naman. Pasensya na sa'yo sir sa naglilinis dyan. Napakasipag niyo po. Eh dun sa may-ari, wag po kayo masyadong high blood sa mga customer. Para sana bumalik din yung customer niyo.
Maraming salamat. Thank you for watching my vlog. Goodbye.